Guys, what's up? So, andito ako sa TRC office, sa TikTok house nila. So, nakita niyo yung mga pyesa sa likod. Ito ay isang mabilisan na unboxing ng isa sa mga newest CNC Universal Side Mirror nila. So, ito isa sa mga in-demand. And kagandahan dito, guys, pag nakita niyo na pala, sorry, hindi pa bili. Pag nakita niyo to sa mga kapwa niyo rider naka CNC na TRC na side mirror, fully carbon na siya. Ayan, ito siya. So, yung box pa lang, 10 out of 10. Syempre, we love blocks, di ba? So, ayan. So, guys, ito ay CNC Universal side mirror. So, yung meaning ng CNC ay computer numeral control. Kaya CNC. So, ipapakita ko na sa inyo kung ano ba yung laman nito. So, kung ano yung itsura niya. So, ang nakalagay dito, racing, performance, durability, and kagandahan dito, guys, LTO approved ang lahat ng side mirror ng TRC. So, wala na paligoy-ligoy pa. So, ayan, bubuksan ko na. Sorry, wala yung tripod natin. So, ayan. Comes with, syempre, yung mga bracket niya for your side mirror. Ayan, CNC cut, CNC cut, CNC na rin siya. And, unang binuksan ko to kanina, sabi ko, paano to pag umuulan, papasukan ng tubig to? Kasi ayun, may portion siya dito. And kagandahan niya, may takip siya. Ayan. So, less worry. So, iwas corrosion na rin, iwas in the long run, kalawang, di ba? So, ayan. Pwede mo siyang takpan. Ayan. Tapos, kasama yung mga tornilyo, syempre. Ayan. Stainless na rin to, di ba? Uy, stainless na pala dito. Less worry ka na dito sa mga kalawang. Tapos, Allen wrench. So, may dalawang klaseng Allen wrench dito. I think number 5, number 4, and number 6. Hindi, 4 and 5 to. Malamang 4 and 5. Kasi yun naman sukat ng ano eh, pang side mirror. Tapos, may mga lock washer na rin siya. Ayan. Tapos, syempre, isa sa mga inaabangan nyo naman, di ba? Sorry ah, talagang ano, nakapatong na wala kasi tripod kaya nakayuko tayo. Ito na yung side mirror. Daig mo pa yung naka-iPhone, naka 0.5 ka dito. So, ayan.
Carbon loading.
So, CNC and then, at the same time, sinasabi nga sa inyo, carbon na rin siya. Ayan. To buy is to believe. Yan ang sasabihin ko sa inyo. To buy is to believe yan. So, universal to. Pwede to sa mga scooter, underbone, maybe big bike kung gusto nyo din ilagay. Hindi naman magrereklamo yung side mirror kung gusto nyo ilagay sa big bike. So, universal siya. Pwede siya kahit saan. So, madali lang din siya assemblein kahit wala siyang manual. Pero kahit di walang manual, napakadali niyang buuin. Ayan. Sobrang dali. So, ganyan ang forma niya. And syempre, kapag sinabi natin sa LTO, approve. So, ang sukatan yata nila is 4 finger. Ayan, pasok siya. Ayan. Yun lang. Pakita ko na sa inyo kung ano yung itsura. I-highlights ko na kayo.
Yo!